Mahal na kasi yung bigas ngayon, ano?
Oh.
Bababa pa kaya yung bigas?
Hindi ah, 60, tapos merong 63, 65.
Bababa pa ng 20, hindi na.
Magbaba yan kung sabi nila kung papalitan daw yon si Marcos. Kasi si Marcos man ang atong presidente. Ang sabi niya, basta siya daw ang manalo, magbaba daw ang bigas. Saan naman yung pangako niya?
Ha?
Ibenta na ko.
Akin eh?
Kay, sige lang, kay magbigyan man ako ni mo ng bigas.
Oh, 2 kilo.
Kay, para bili kong ulam.
Ah.
Ang hanap buhay namin yung mga kuwan lang, plastic.
Nay! Pwede makahingi malunggay?
Ha?
Pwede makahingi ng malunggay? Ako na!
Oh. Hoy. Pangsabaw sa isda.
Lagi, salamat Nay.
Oh.
Bigyan kita ng bigas.
Oh.
Oh.
Oh, dagdagan pa oh.
Oh.
Bigyan mo akong bigas kay
Okay. Salamat, Nay. Bigyan natin ng bigas si Nanay. Yeah. 2 kilo na. Yan. 2 kilo.
kinuha ko ni sir kay ibenta ko.
Ha?
Ibenta na ko.
Akin eh?
Kay sige lang, kay magbigyan man ako ni mo ng bigas kay para bili kong ulam.
Oh, 2 kilo. Ah.
Ang hanap buhay namin yung mga kuwan lang, plastic.
Lagi.
Tapos wala nami, hindi nami maka-istambay dito. Makapasok kami kaya magtrabaho sa Silupin pero i-out na namin yung ano kasi ang insect para alam na nimo ng insect para <laughs> hindi ma oh, alam na nimo ng insect nga parang
Ah. Ah, sa Inchik yan, mayari dyan? Ah. Hindi na kayo, bawal na kayo pumasok.
magpasok pero wala nang ganyan.
Ah.
Ipa-out ni Huawei.
Ibenta nyo yan, ibenta nyo.
Oh, yan lang ang hanap buhay sa anak ko, yung mga papel, mga karton.
Ah.
So, binta mo pala itong malunggay.
Plastic, karton. Sige lang, kay mayroon naman akong binigyan mo ako ng bigas, oh. Di, mayroon ng tanghalian, oh.
Oo. Oo. Mahal na kasi yung bigas ngayon, ano?
Oh.
Bababa pa kaya yung bigas?
Hindi ah, 60, tapos mayroong 63, 65.
Bababa pa ng 20, hindi na.
Magbaba yan kung sabi nila kung papalitan daw yon si Marcos. Kasi si Marcos man ang atong presidente. Ang sabi niya, basta siya daw ang manalo, magbaba daw ang bigas. Saan naman yung pangako niya?
Sige lang, hope pa rin tayo na bababa ng
Dapat ibaba niya.
kahit 30 lang, okay na, no?
Oh, kahit 35.
Oh, 35.
Pwede na yun.
Kasi ngayon, nasa 54, 60.
Wala oy, 65, 60.
Oh.
Ya, ang hanap buhay namin, mangalkal lang mi sa basura.
Lagi nga. Sige lang, tiis-tiis lang. Huwag lang masyadong magpapainit dahil mainit.
Oh.
Inom lang ng tubig.
Kaya nga.
Pero umasa pa rin tayo na bababa ang kilo ng bigas, per kilo ng bigas.
Oh, thank you, sir. Ay, ano pala?
Kahit na
Sino pala yung pangalan mo? Ako, tawagin mo na akong Inday, ikaw.
isa pa akong vlogger.
Vlogger?
Oh.
Kasi ang vlogger kami, tinulungan mi.
Oh.
Tapos sabi niya, magbalik daw siya, nawala man.
Isa pa akong vlogger, ang kinikita ko sa vlog, binibili ko ng bigas, pinamimigay ko.
Oh, tapos noon, mayroong nagpasok dito sa amin, sabi naman niya, bibilihan mi ng kape, bigas, at saka gatas, kape. Tapos bibigyan ko ng testi, dalawang balot. Tapos ano, asukar, asin,
Sige lang, baka babalik yun.
tinapa.
Antayin nyo lang, babalik yun. Oh.
Tapos nag-antay mi, sabi ko, hindi man nagbalik yung lager ng supply sa amin.
Babalik yun, antayin nyo lang.
Dito na mi mag ano, kasi papasok kami pero hindi na mag-standby ng mga katulad yan.
Ah.
Ayaw ng insi.
Basta laban lang, ano, laban lang.
Oh, yes sir.
Mister mo yan?
Hindi. Nag ano sa doon sa loob.
Ah.
Hindi yan, ano? Ano yan?
Kaya tinanggal mo na to.
Oh, ano yan?
Baka tinanggal mo na to para ibenta mo.
Yeah, marami pa man.
Sige lang. Salamat ha.
Oh.
Salamat, Nay.
Thank you po.
Ah.
Ito na, ano sir? Thank you, anay.